Hi guys! Magandang umaga. Maaga kaming nagising ngayong araw kasi punta kami ng Cebu City. Ihatid namin si Roman doon. Pero ang flight niya at thirteen ngayon, um, November thirteen, pero ang flight ni Roman papuntang Vietnam kasi dadaan pa siya ng Vietnam bago bumalik ng Russia. Ang flight niya papuntang Vietnam is on ano pa, sixteen, November sixteen. Pero gagala pa kami, papasyal pa kami doon sa Cebu. Kaya maaga kaming pupunta doon. Papunta kami ngayon ng Sibulan um, Seaport kasi doon kami sasakay from Sibulan to south of Cebu. First, ang, ang first stop namin sa Cebu ay Moalboal. So, tara guys, samahan niyo kami sa aming travel.
И запись точно.
You drop Uncle Man's phone.
Сплошняком не играла.
Breakfast, guys. This is our breakfast. We drive through at Jollibee. Roman tried the cheeseburger in Jollibee. How is it?
Best cheeseburger in the world.
<laughs> Try the chicken sandwich. That's the best.
Сейчас, one, one sec.
Much better than the Yum Burger.
Mm, that's what
I actually don't like Yum Burger.
Так.
Mama. Anya push mama, push wheel.
Police car,
Way-oh, way-oh.
Mm.
Mmm, yummy.
Mm-hmm.
<laughs> That's the best, right?
Wheel, wheel. Wheel, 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 wheel.
It's Dimitri's favorite. All right, we're here now at the port. Ooh. Ooh. Wow, so baby, are you a traveler boy? I will make him.
Yeah. Close the, the, the open and shut, open and shut, open and shut. Which,
Nandito na kami ngayon sa Bato, Cebu. So from here, punta naman kami ng Moalboal, Cebu.
two,
Mga one, one hour and thirty-three minutes pa ang drive.
one, six. Hey, help! We did it, Papa. We did it. We did it, Papa. We did it, Papa. We did it.
So,
Не, ну видишь, ты ешь.
kaya ayan, after more than an hour of driving from Bato Port papunta ng Moalboal, ay nakarating na rin kami sa wakas. At dumiretso na nga kami kaagad dito sa may beach na may ano din, may resort na may restaurant at saka swimming. At si Yuri nga ay hindi na mapipigilan guys. Sobrang excited na talaga siyang mag-swimming. Kaya ayan, pinag-swimming na namin dito. Ang bayad pala sa swimming pool na to guys, mga three hundred pesos um, per head.
Ayan na si Yurchik.
Pero pag, para, kung hindi ka guest sa resort nila.
Ligong-ligo na si Yurchik dito <laughs> pagdating namin dito.
Pero kung guest ka naman, nagbu-, nag-stay ka dito ay uh, free lang of course.
Gusto niya agad maligo.
Walang bayad ang pag-swimming. Since hindi kami guest, walk-in lang kami at pero since hindi kami guest ay hindi free yung pag ano namin, pag pag-swimming ni Yuri dito may bayad. Kasama na si Dmitrii. At sabi nga ay kapag nag-order kami ng at least one thousand two hundred worth of ano dito, pagkain dito ay libre na daw ang pag-swimming.
Yurchik Extreme.
So kaya ayan, nag-order na kami ng pagkain at dito na rin nga kami magla-lunch.
What happened to your face? Oh, what happened? You got into an accident yesterday?
Okay.
Hmm? Is it yummy? You eat more fruit. There's more fruit here. Mango, watermelon, pineapple. Don't poop here, okay? No pooping here. If you want to poop, you tell mama. Okay? Yes? Kiss mommy. Mwah. Ayan na sila, Dmitrii at ang kanyang friend. Nag-snorkeling na sila doon.
Sobrang napakadami ng sardines talaga dito. Itong lu-, uh, itong marine sanctuary na to ay matatagpuan dito sa Basdiot, Moalboal, Cebu. I think sa Saavedra, Cebu yata to. Basta Basdiot, Moalboal, Cebu. Um, isang marine sanctuary, marami nga ditong mga sardines na tinatawag nilang sardines run. At saka meron din ditong maraming turtles, sea turtles at iba't ibang klase ng marine species. Pangalawang beses na namin to ni Dmitrii na magpunta dito. Kasi last, um, way back two thousand nineteen ata yun, nakapunta na kami dito. Um, bago pa lang kami magkakilala ni Dmitrii noon, magjowa pa lang kami nung time na yon, pumunta kami dito, nag-trip kami dito, free diving, snorkeling. At ayan nga ay sobrang napakadami talagang sardines. So alam nyo ba na maraming pumupunta talaga dito mga scuba divers, free divers para, para lang makita ito, mga marine species dito. Lalo-lalo na yung, lalong-lalo na ang mga sea turtles at saka, um, ano, mga sardines. At ngayong araw nga ay hindi sila nakakita ng s-, sea turtles, guys. Kasi ano, medyo late na kami nag, nakarating dito. Usually kasi ay yung mga sea turtles ay nagpapakita lang pag, um, umaga, sobrang aga kasi kumakain sila. Pero ngayong mga oras na to, malapit nang mag-lunchtime, wala nang sea turtles, nasa ilalim na sila. Yung mga scuba divers na lang ang makakakita sa kanila.
How's your swimming there? Do you enjoy? You enjoyed it?
Um, it's nice.
You saw
Nice co- um sardines a, a lot, a lot of sardines.
sardines run?
It's not big, like small, small sardines, but really a lot.
Where's the boy? Ah, is there?
Yeah, I think it's enough.
Alright guys, welcome to our hotel here in Moalboal. So, the three of us will stay here. Diyan yung kaibigan namin si Roman. Diyan si Dimitri. Kaming dalawa dito ni Yuri. <laughs> Fully booked yung mga hotel dito. Ito yung nakita namin na vacant. four thousand a night. At ayan, may malaking C R. Dito ang shower. Yan. Tas malapit lang din siya sa ano, sa dagat. Hmm, ang bango naman dito.
A few moments later.
Hi, magandang hapon guys. Punta kami ng White Beach. Kami lang ni Dimitri, Yuri at ako kasi yung friend namin si Roman ay magstay lang siya doon sa hotel. May gagawin siya, may tatapusin siyang trabaho.
My ice cream.
Wow.
About my ice cream.
Ah, Деликуя.
Yeah.
Wow.
At ayan, nandito na nga kami sa may White Beach ng Moalboal, Cebu.
Нравится? Давай, иди.
Ito naman yung tinatawag nilang Basdako dito sa Moalboal, Cebu.
А? Пойдем, малыш, swim.
Walang masyadong tao ngayong araw. Uh, mostly yung mga tao dito ay mga tourist, mga foreigner tourist. Last time kong last time naming punta dito, sobrang napakaraming tao, sobrang crowded dito, maraming nagka-camping sa beach.
Малыш, пойдем, пойдем.
Tsaka as in, sobrang dami talaga, overcrowded talaga dito dati.
Вот он идет. Не надо, не надо делать.
Kasi mga summertime yata yung naka, na, last naming punta dito.
Пойдем.
Pero ngayong araw naman ay peaceful lang, chill lang dito. Kaso nga ay sobrang napakaraming aso.
At ayan, si Yuri lang ang naligo kasi medyo uh, gininaw kami ni Dimitri. Ayaw naming maligo at saka ano na rin, medyo gabi na rin.
Юрчик подружек нашел себе.
Napaka-hassle mag, mag uh, bihis-bihis pa kami mamaya. Kaya si Yuri na lang ang pinaligo namin kasi gustong-gusto niya talagang maligo dito.
Юрчик, пойдем домой. Домой.
Say, maayong gabi eh.
Майонга.
Gabi eh.
Майонга Габи.
Gagabi. <laughs> Maayong gabi eh.
Майонгаби.
You.
Моем габи.
Ah. You sound more natural.
Хм.
Maayong gabi eh.
Майонгаби.
My going to be.
<laughs> Your chick say, maayong gabi eh.
My going to be.
<laughs> But your chick is the cutest.
Making the be.
Maayong gabi eh. They are working here. Ayan guys, finally nakatulog na rin si Yuri. Nintay ko siyang matulog para makapag-edit ako ng video at makapag-voice over. Tagal niya natulog, sobrang ingay niya kanina. Ayan, mag-voice over na ako at mag-edit ng video for the YouTube channel. Good night, baby. May ano dito, mosquito net. May aircon pa. Kaya hindi siya malalamukan. Yung anak ng may-ari ng resort dito, ang pangalan ay Yuri din. <laughs> Yung nickname niya ay Yuri din. Eh, yung pangalan niya is Uriel. Tapos nickname niya is Yuri din. Ano siya, half, half Filipino, Filipina mama niya. At saka British ang kanilang ama. Dalawa sila, may, may kapatid din siya, babae. So Yuri din ang <laughs> ano niya, nickname. Kagabi namin nalaman nung nagpunta kami sa restaurant. At nakakapag ang galing kasi sobrang ano, so, sobrang blonde ng buhok. Tas yung mga mata ng mga bata is blue <laughs> talaga. Parang, parang hindi half. Parang pure British talaga. Tas nakakapagsalita sila ng Bisaya. Kasi dito sila pinanganak din. Yung panganay is ano na, parang nine years old na ata yun. Tas yung, yung bunso, yung si Yuri, ay ano, three years old. Tas nakakapagsalita talaga sila ng Bisaya, walang <laughs> accent. Na-inspire ako na turuan si Yuri ng Bisaya. Kausapin ko na lang siguro si Yuri ng Bisaya. Pero medyo hard sa part namin. Yung sa kanila okay lang kasi yung mama nila Bisaya, tas papa nila British. Pero kami ni Dimitri kasi, hindi, ano, tatlo ang kailangan talaga ma-, malaman ni Yuri na lingwahe. Kasi Si Dmitrii ay hindi naman ano, English ang kaniyang native language. Tas ako hindi rin English ang native language ko. Yung sa kanila okay lang kasi yung papa ng mga bata, British English yung native language. Tas yung mama, Bisaya. So okay lang kung dalawang language ang ituro. Pero sa amin kasi, si Dmitrii Russian, ako <laughs> Bisaya. At kinakausap namin yung isa't isa ng na sa English na lingwahe. So parang hindi naman din maganda na dalawa lang ang matutunan ni Yuri na language, Russian at Bisaya lang. Kasi paano kami mag-uusap tatlo? <laughs> Kasi kami Dmitrii, kami ni Dmitrii nag-uusap kami in English. Marunong naman ako kaunti mag-Russian, pero sobrang kaunti lang. Tas si Yuri, ah, si Dmitrii marunong din naman siya mag-Bisaya, sobrang kaunti lang din. Nag-uusap talaga kami dalawa sa English. Kaya si Yuri ay kinakausap ko na rin ng English. Kasi hindi kami magkakapag-usap tatlo pag hindi alam ni <laughs> Yuri mag-English. Anyway, yung mga kalaro niya doon sa bukid, mga Bisaya naman. So, dito din kami titira na. So, I think ma ano din ni Yuri, matutunan din ni Yuri ang pagbibisaya. Kasi dito na naman kami titira sa Pilipinas. Ang importante lang is magkausap kaming tatlo <laughs> in English. Kaya English yung tinuturo. Kinakausap ko si Yuri ng English. <clears throat> Tapos yung papa naman niya, kinakausap siya ng Russian. Si Yuri, alam niyang mag-Russian na. Pag kinakausap niya ang papa niya, nagra-Russian siya. Tapos minsan nga rin, siguro nako-confuse siya. <laughs> Minimix niya Russian at saka English. Pero <clears throat> minsan pag parang na ano niya na na napapansin niya na, na minimix niya yung English at saka Russian. Pag kinakausap niya yung papa niya, pag na, na pag kinausap niya yung papa niya na mix English at Russian, inuulit niya yung sinasabi niya at sinasabi niya ng straight Russian na. <laughs> Sa akin naman, English yung kinakausap niya ako in English. Tapos minsan may mix na Bisaya din. Kasi minsan pag nagagalit ako, pag uh, inaano ko siya, pinapagalitan ko siya, binibisaya ko <laughs> talaga kasi ang hirap mag <laughs> ang hirap mag magalit pag ano, uh, straight na English. <laughs> So ayan guys, sobrang ganda ng araw. Share ko lang kasi ang galing, sobrang galing. Sana matuto din si Yuri na magbisaya kasi na-inspire ako dun sa dalawang bata kagabi. Sobrang galing talaga nila magbisaya nang walang walang accent talaga. Kasi yung mother nila, tsaka, tsaka sila yung may-ari ng hotel, ng resort na to, yung mother nila parang taga dito din sa Moalboal. Pure Bisaya talaga. Tapos kinakausap silang dalawa in Bisaya. Tapos, tapos yung mga staff ng hotel dito ay kinakausap din sila in Bisaya. Kaya madal natuto talaga silang magbisaya.
Nihintay lang namin yung dalawa magising kasi punta kami ng Bas Diot sa Moalboal. Doon kami mag-snorkeling kasi mas maraming turtles at corals at mga sardines doon, isda at iba-ibang klaseng isda. Tapos pagkatapos namin mag-snorkeling guys ay punta na kami na Cebu City. Doon naman kami mag-explore, explore, eh, i-explore, explore namin si Roman dito. Si Roman guys ay hindi siya masyadong mahilig sa beach. Um, kasi city boy siya. At saka yung trip niya dito sa Philippines, gusto niyang pumunta sa mga city-city, yung matataong lugar. Gusto niyang makita yung magandang city like Makati, B G C. Nagpunta na siya doon. Tapos gusto din niya makita yung area na mga, um, poor areas of Manila or poor areas of Cebu. Gusto niyang ganong klaseng travel. So kaya kami pupunta na Cebu, punta kami doon sa I T Park, sa yung mga may magagandang buildings doon sa Cebu. Tas after naman, punta naman kami doon sa may mga poor areas. Baka gu-, pus-, pupunta kami ng Colon. Parang mas interested siya doon sa mga ganong, I mean, interested talaga siya sa mga ganong klaseng lugar, travel niya dito sa Philippines. Hindi siya masyadong mahilig mag-snorkeling, snorkeling, mag-beach. Kahapon nga ay pumunta kami ng White Beach. Ayaw na niyang <laughs> sumama. Kasi hindi niya masyadong type. Kaya isang, isang ano lang kami dito, isang araw lang kami dito sa Moalboal. Tapos punta na kami Cebu City. <clears throat> Kami naman ni Dimitri ay gustong-gusto namin ang beach. <laughs> Gusto namin mag-snorkeling, snorkeling, free diving. Yung bisita namin hindi mahilig. Kasi matagal din siyang ano, ah, matagal din siyang tumira sa Turkey. At saka lagi daw siyang nasa beach dun sa Turkey kasi yung, <clears throat> um, yung fiancé niya is, ma, yung parents ng fiancé niya may bahay doon sa Turkey. Russian yung fiancé niya pero may bahay sila sa Turkey. At pag winter sa Russia, doon sila tumitira sa bahay na yun. So, kaya hindi na siya masyadong <laughs> mahilig sa beach. Yuri, where are we going?
Mm, mm.
We're going to the White Beach. La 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 la. So the White Beach is here.
Blue beach. Blue beach.
There's a lot of stores, small stores and small homestays here.
Blue beach, Mama. Blue beach. Nice white beach.
Blue Beach, not white. <laughs> Okay. <laughs> This is the White Beach.
White.
They also have a lot of room for rent here and here, just near the beach. Very local style homestays. White Beach. Wow, welcome. Welcome to the White Beach. Dili ra kadiyot lang mi diri kuya, mo lantaw-lantaw lang. Oo.
Wow, so many dogs here. So many dogs. Yuri, don't pet any dogs here, okay? Because these are not our dogs. You should not pet them. Okay? Kasabot? You understand? Do not pet the dogs.
Baby, baby mama.
Control C, Control V, Control C, Control V.
He said, look at my baby. That's a puppy.
That's the baby.
So many dogs here.
Baby.
Amazing. <laughs>
That's baby mama.
This beach is full of full of dogs.
I don't know. I anyway don't like this beach.
Mama.
Мерит. Возьми.
Then I will rent this.
Окей.
Hindi kami nagstay ng matagal doon sa White Beach. Dumiretso na kami dito sa tinatawag nilang Bas de Youth kung, kung saan nag-snorkeling si Dimitri at Roman kahapon. Mag-snorkeling kami ulit dito bago kami pumunta ng Cebu City. Nag-rent muna kami dito ng mga fins, life jackets, at mask. Look at Yuri, Papa. <laughs> So happy. <laughs>
Пойдем.
Help.
Вот.
he, he, wa- he wants to go up.
И вот.
<laughs> You have to walk.
Турист.
<laughs> All right, guys, we are ready to go snorkeling.
Пойдем.
Yurchik and I will go snorkeling today because yesterday we didn't go with them because it was so hot. But this morning is the weather is perfect.
Watch out! Watch out, Papa! Watch out!
So we're going to swim. Yan na si Yurchik. Kakatapos niya lang niyang mag-swimming sa swimming pool. Punta kami doon kanina kasi natakot, nat-, natatakot siya doon sa dagat. Mas gusto niya mag-swimming dito sa swimming pool. Si Dima hindi pa ka-, nakapag-swimming sa dagat. After this, mag- mag-swimming sila ni Roman doon. Ah, mag-shoot sila ng video.
Не надо так делать.
Baka makakita sila ng turtle. Hindi ako nakakita ng turtle kanina doon. Pero maraming sardinas doon. Sobrang ganda. Sobrang dami talagang sardines doon.
Pineapple.
Diyan sa ano, dagat.
Pineapple. Нравится?
Wala na masyadong tao. Kasi mainit na.
М?
Ayan na si Yurchik, oh. Umitim na si Yurchik, guys. Kakaligo dito.
Ayan, dito na naman si Yurchik mag-swimming sa dagat. Ayaw na niya doon sa swimming pool. They will go snorkeling na.
Глаза Это не с водой, вода будет.
Dmitrii at saka si Roman.
Глаза тоже надо мазать.
At ayan, sobrang dami ng ano ngayon, sardines ngayong araw. Medyo maaga-aga kami ngayong araw, pero still hindi, hindi pa rin sila nakakita ng sea turtles. Ewan, hindi nagpapakita ang mga sea turtles sa amin. Yung mga sea turtles nasa sobrang lalim talaga. Dati nung nagpunta kami ni Dmitrii dito, nag-snorkeling kami, sobrang daming sea turtles na nasa mababang parte lang.
Right, they're back from snorkeling. Roman, what happened to you?
Siguro kailangan talaga namin na super maaga talaga dito para makita yung mga sea turtles.
<laughs> You need help? <laughs>
And guys, punta na kaming Cebu City. Dumaan muna kami dito sa may snack bar, kapihan. Uminom kami ng kape, kumain ng burger.
What are you doing?
Vlogging. Vlogging!
Vlogging.
Burger, buy one take one na burger, tsaka may ano din sila, coffee. Ice coffee. Si Yurchik naman ay nag-scramble. Ayan si Yurchik, oh. <laughs> Sobrang nagustuhan niya ang scramble niya.
He's super happy. Super happy? Yeah. <laughs>
Давай.
Papa, you're going. Papa,
Are you happy with your scramble? Yes? <laughs> Yummy? Is it yummy?
Put it back down.
Put it here.
Yeah.
It's for later? Okay. Can I try?
No.
No? <laughs> Okay.
Back.
Okay. Ayan guys, let's go to Cebu City na.
Бамбук тоже трется. Россия. Это девиз Юрчика.
Hi guys, nandito kami ngayon sa Barili. Inom muna kami ng coconut buko habang ano, nagpapalipad si Roman ng drone at si Dimitri nagre-record ng video para sa kanyang trabaho.
Так, ну ладно, один капель хватит.
<laughs> Ayun, tingnan niyo, sobrang ganda dito ng view. Show them the view.
Да, я то есть такой топовый набор.
This big? На корейском написано. Five minutes.
Up,
Turn right onto
up and down.
Finally, guys, we arrived here in Cebu City.
I'm hungry, Mama.
This is this is our hotel.
I'm hungry. I'm hungry, Mama.
Welcome to our hotel.
I'm hungry.
Um, what's the name of the hotel? I forgot. What's the name of the hotel? Quest.
Papa, I'm hungry, Mama.
Ah, here.
I'm hungry, Mama.
Quest Hotel Conference Center, Cebu.
Papa, Papa, I'm hungry. I'm hungry, Papa.
So this is our room.
I Papa done?
How much? How much is here per night?
Yeah.
Three thousand one hundred.
Papa, I'm hungry. Papa, I'm hungry.
Um, three thousand one hundred per night.
Hungry, Papa.
Is it with breakfast or no?
Hungry. Papa,
No breakfast. So this is the shower bathroom.
Papa. Wait, is our toilet? What's the heck, Papa?
Hmm.
Да.
There's a sink. Yuri, <laughs> don't turn off. Don't turn off the lights.
Иди сюда. Wash your hand.
Yeah.
Hmm?
Иди ко мне.
Tapos, ayan lang. That's it.
Давай, мыло бери.
This is our bedroom. This is our bed.
Давай.
Yeah. Nasa ano to guys, nasa center talaga to ng Cebu. Ayan oh. Yung sa labas ay yung ano, malaking
With me.
Papa.
H and M store. Anong, ano kayang build?
Papa,
Ah, itong building na to ay Synchrony. Ano? Di ko alam ano yung Synchrony.
Papa. Mm, Mommy.
Synchrony.
Papa.
Malapit, mala, nasa center talaga to. Um, malapit dito ang Ayala at iba pang mga mall, malalaking mall.
Papa, what is Papa?
Ang daming malalaking building dito.
Papa, Papa, H, H,
So, kararating lang namin, kaka-check-in lang namin. Sobrang pagod namin sa biyahe. Si Yuri, gutom daw siya ulit. Ang dami niyang kinaing chow fan sa, sa sasakyan namin.
Mama, I'm hungry. Wait me, Mama. Papa.
Pero ngayon ay gutom na naman siya.
Papa, you go. Huh, Papa?
<laughs> Are you so hungry? Are you hungry?
No.
You gonna eat chow fan?
No.
Tapos yung isang ano namin, yung kaibigan namin dun sa kabila naman.
You just go sit.
Go.
So, ayan na. Tomorrow na kami mag-explore, explore sa Cebu City.
Okay. Аккуратно,
Kasi gabi na, kakarating lang namin. May party pa dun sa baba.
Ой.
<laughs> May party sila dun sa lobby. Christmas party ata yun.